Ah,
Okay na?
No. May nakita pa?
Ha? Ah.
Kita kita bayar yo.
Kakain sila, ano? Boots? Ha? Maganda rin doon eh, no? Na, nadaanan na, nadaanan namin ni Toto yun nung nagpunta kami rito, nagsapko kami, may terminal ng Sapro. Mayroong malaking laptop. Poste. Poste na malaki, tapos sa dulo, nasa tabing kalsada. Sa dulo, laki ng laptop. <laughs> Design ba nila yun?
Ito dati, ay. Sa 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 sa
Oo. Kaya lang, city yung nadaanan namin siguro, kaya kasi hindi nga dumadaan ng barko eh. Eh, sila po, mas nagawa yun. Sigurado sa disyerto yun.
Punta ko sa Pulo.
Oh.
Tinanong ko yung sa Smith.
Oh.
Wala pa doon.
Wala pa?
Ang nandun lang sa Saudi Oger. Saudi Oger pa. Nagsusunod na yun. Sabi nung sa Pulo.
Ano yun yung sa ano?
Hindi na sahod na sa Oo.
Sa D M W?
Sabi, ano ko punta sa D S W, ano saan ako punta eh? Ortigas.
Oo, dating P O E A.
Oo, dali baby.
Mag ano ka, follow ka dyan sa D M W page. Meron man silang page, dyan nga ako nagtatanong. Pra- process pa, sir.
Basta ang mahalaga, nandun yung nakapag-file tayo. Nandun yung ano natin, nakaregister tayo sa kanila. Ano man yung development, meron tayong record sa kanila, sa data nila. Initan ko kasi may langis yan sa loob. Kumapit na tubo, parang nagbarab. Tubig pa nga. May dumi siya, kumapit yung langis. Tuyo na. Initan para...
Wala ko itong wala kami ito.
Oh. Oh, bulldozer D eight. D, D eight P.
Bago? Bago na. May full model.
R T. Ano ba kung isa? A B C D. D eight T raw yun. D eight R yung karamihan, di ba?
Bago yan. Isa lang, ano lagi no?
Ha?
Isa lang isa.
Oo.
Hindi ba hindi ba kami kalit dito siya?
Ayun, meron pa sa loob. No? Ito. Kaya lang, ano man na, sa init ng panahon, huwag ka ganun yung sapatos ko eh. Yung sapatos yan. Tumitiko.
Wala yung dito no, bago yun.
Ha?
Northwind.
Ano po, pre?
Northwind sa sapatos. Bago yun eh.
Ah, road trip? Ba't di mo inuwi?
Eh, sige, mga papa ko eh. Hindi kayo magtrabaho dito.
Ah,
Hindi lang yun eh.
baka nasunog.
Robert. Katabi niya sa sapatos yung nasunog kasi yung sunog yun. Hindi ba eh?
Ayun, lumaglag na yung dumi. Nagilab siya eh. Initan niya lahat. Ang laki ng dumi.
Ano isa?
Okay. Malaglag.
Ayan, para. Dito ang problema niya. Oo, ano sa loob. Pangalawa to, nung una, nagawa rin ako nito, dati na ito. Ang dami ng langis na ano, nilabas ko. Kinuha na. Natunaw. Ayan, ang itim na yan. Galing na sa loob ng tubo ng initan ko. Kumbaga yan yung langis na natuyo doon na kumapit sa tubo. Nung ininitan ko, natunaw. Ayan, lumaglag sa kanya. Ayan. Ayan, itim na, nakabukol dyan dati. So, ganun lang mga idol, kapag barado yung tubo ng tubig nyo o langis, ganituhin nyo lang. Oh. Pag ganito nyo lang sa mga workshop, sa mga fabrication, kasi may acetylene doon eh, para matunaw at malinis yung loob. Kasi normally yung iba, pag ganyan, barado na. Ang ginagawa nila, papalitan ng bago. Hindi, may paraan tayo dyan. Ayan, ganyan lang. Ganyanin nyo lang. Pag ganyan nyo lang kung wala man kayong acetylene. At uh, saka hindi yan madadali sa asido. Yung bubuhusan nila ng asido. Hindi, kasi ang langis, hindi nakukuha ng asido yan. Dapat talaga apoy. Yan. Para lalo na kung nanikit na sa tubo, kagaya nito, nanikit na yung langis sa tubo, dumami na siya ng dumami. Kumapal na kumapal. Kaya ang nangyari, hindi na makadaan.
So, ngayon, ininitan ko. Ayan. Mamaya, matutuyo na yan kasi tawag dito, lumambot na siya, tapos natuyo. Kumbaga, lumutong na. So, yung loob niya, lumutong na yung langis. Dahil ininitan nga natin. Ang gagawin ko ngayon, bubumbahin ko ng high pressure water yan doon sa labas, sa washing area. Magtatalsikan yan mga idol. Palabas, mag-uulan yan palabas. Ganun lang ang style ko dyan. So I hope na kahit paano, nakadagdag ng konting kaalaman at nakakuha kayo ng idea mga idol. Alam ko naman na hindi lahat ng makakapanood nito ay magkakaproblema of course ng ganito. Yung may mga sasakyan lang. Okay? So, maraming salamat mga boss sa makakapanood. Sana kahit paano nakapulot kayo ng konting kaalaman. At uh, sa mga bagong makakapanood ng video ko, baka pwede namang suportahan mga idol ang aking YouTube channel na Radiator Mechanic T V. Pakisubscribe naman po mga idol. Konting tulong lang. Maraming maraming salamat.